At sa atin naman pong sulian ng bayan, ano bang unahin natin?
Dalawa ito.
Yung Chanel wallet daw muna. So ito yon. Ang laman niyan, idol, thirteen thousand nine hundred sixteen and ninety-seven centavos, three hundred dollars and Dubai driver's license.
Hmm. Oy.
Uh, total, twenty-eight thousand eight hundred thirty-one and thirty-two centavos.
Wow.
Ang nagsoli po andito si Mister Jerwin S. Teodosio ng S D K Transport, plate number T X Z seven three nine, at nandito na si Miss Ada Martinez Carter,
Thank you.
Ayun, ibigay kay
isang lo- logistic executive ng Dubai.
si Miss Carter.
Thank you so much.
Magandang hapon. Ma'am, pakibilang lang po para masiguro nandyan ho kumpleto lahat. Yan, siguraduhin natin. Binibilang ni ma'am, mayaman si ma'am.
Uh, thirteen.
Yung kanyang wallet ay Chanel. At meron pang three hundred dollars. Marami pang pesos.
<laughs> So that's fine.
So, yan. Mm. Kompleto po, ma'am.
Yes, yung driver's license ko.
Driver's license nandyan po.
Custom I Ds here.
Custom. Okay. Broker ho kayo.
No, actually, I work for custom in Dubai. I do import-export uh, clearance.
Dubai. Wow. Alta Sociedad. Si ma'am.
Mm. <laughs>
Hindi naman.
Andun siya. Mm. Ma'am, yung katabi niyo po. Yan. Yan ang bida natin ngayon.
Si Jerwin, Jerwin S.
Si, paki-acknowledge lamang po. Pasalamatan niyo.
Teodisio at S D K Transport Taxi, um, cab number T X C seven three nine.
Opo.
Thank you so, so much for bringing back my Chanel <laughs> wallet.
Oo. Plus the pera-pera.
Wala pong anuman, ma'am.
Tsaka yung pera.
Ganda mo.
Natural lang ho sa amin mga taxi driver ang gabalik na hindi sa amin.
Ba, ang ganda sinabi.
Maraming salamat. And I wanna get your information 'cause I also wanna give you my own reward later.
Oh, sir, meron pang reward. Bukod sa, kami muna magbibigay ng reward sa iyo, sir. Ha?
Oo.
Saan na ba yung reward ni sir? Ito, sir, ha? Yan.
Ito muna.
Pakibukas lang po, nanonood sa ating A T C. Labas niyo po yung one thousand para makita ng A T C Healthcare Corporation. one thousand pesos cash galing sa A T C Healthcare Corporation. May gawa ng Robust at Robust Extreme. Ano pa needs?
At merong one thousand five hundred pesos na worth ng A T C products.
Mm.
Maliban dyan, may Polinol t-shirt, merong uh, earphone from Cellboy, at yung Trenzy Portable Basket mula naman po sa J N T.
Okay. Okay. Ayun. Okay. So, sir, at babalik ka, sir, next month para sa awarding ceremony ng Gawad Katapatan kung saan makatanggap ka ng plaque,
Ah.
Ibigay ko sa kanya.
medal, at napakarami pa mga regalo.
Opo.
Okay. Ay, ibibig, tinatanong ibibigay. Sige, gusto niyo pang bigyan.
Pasko talaga.
Okay.
Sige.
I'm also gonna give you five thousand as a reward.
Wow!
Wow, salamat po.
God damn!
Thank you so much.
Wow, six thousand uh, richer na ngayon.
Oh, thank you rin po.
Oh, man.
Thank you.
Eh, mayaman talaga si madam.
Oh, thank you po.
Thank you so... No, no, no.
Thank you po.
I'm just very thankful kasi I didn't expect my wallet to be back really at all.
Hmm. Ayun.
And I was so like sad, but when someone messaged me, I was so surprised and I was so happy. Like my mom said, just give whatever you want. <laughs> Thankful.
So, sir, ano masasabi mo? Oh, namumula-mula na mata ni sir.
Ah, sa totoo lang po eh, maaga pamasko para sa mga anak ko kaya sala- maraming salamat din po.
Iyak ka na, sir.
You're welcome.
Ayun, palakpakan mo si sir.
Yun lang po.
Palakpakan mo rin si ma'am.
Oo.
So, ma'am, salamat po sa pagpunta.
Salamat din po.
Sir, salamat, mabuhay kayo.
Idol, pwede batiin yung ano ko, boss ko.
Pwede, pwede, ikaw pa.
Ah, binabati ko po yung Amo ko na si Mister T ng S D K Transport po.
Mister T.
At saka yung mga kasama kong driver dyan, lahat po kayo nakakilala sa akin. Magpatuloy lang tayo sa mabubuting gawa.
Ayun. Kayo po, Miss uh, Ada, meron kayong gustong batiin?
Yes, yung brother ko kasi lagi daw siya nakikinig sa'yo. In fact, narinig niya yung name ko kahapon.
Sige po, batiin niyo po. Aha.
Mm.
Kaya, Alfie, thank you so much. Uh, Alfie Martinez, yung brother ko. Salamat.
Okay. Sige po. Salamat po sa inyong
Thank you
Salamat po.
dalawa. Magandang hapon.
po. At may isa pa, Idol.
Meron pa, back to back.
Finally, makukuha na rin yung uh, sling bag na ang laman ay thirteen thousand four hundred seventy-one.
Mm.
May passport, may A T M and personal belongings.
Okay.
Ang nagsoli po si Mister William Di Masuhid ng Nine Stars Taxi. Plate number U V E two two eight. Andito na po ang uh, may-ari nito, isang estudyante from University of Visayas, si Miss Jean Pauline Zafra.
Yes.
Ito yung lagi ina-announce ko.
Sige, bigay kay Miss Jean.
Hello po, thank you.
Sige. Hello, Miss Jean. Miss Jean, pakibilang po muna yung pera para masiguro na thirteen thousand four hundred seventy-one. Yan ho ba yung pera nung mawala yan? Sige, pakibilang lang po, ma'am.
Opo.
Siguraduhin niyo po na kompleto po yan. Andyan po dapat lahat. Ayan, binibilang ni Miss Jean yung pera. Kompleto po.
Opo.
Yung mga iba pang laman, pakisiguro lang po.
Meron, yung passport ko.
Nandyan po. Okay, passport. Lahat ng mga bagay.
Okey na po lahat. Ay, A T M.
Okay. Miss Jean, yung katabi niyo po, yan yung bida natin ngayon. Yan po si, si Bayani.
Oo nga po eh.
Paki-acknowledge lamang po.
Salamat po talaga kuya kung hindi dahil sa'yo.
Okey lang, okey lang po. <chuckles>
Mga kababayan pa naman kami.
Hmm. Ah, magkababayan. Taga saan ho kayo, sir?
Hmm.
Siquijor po.
Siquijor. Siquijor din kay ma'am.
Ah, hindi ano, Cebu.
Cebu.
O, mag-usap po kayo sa lingwahe niyo. Bisaya, maintindihan ko naman yan.
Hmm, salamat kaayo kuya.
Sige.
<chuckles> Okey lang.
Ayan, nayakap na si Kuya sa tuwa.
Oh, so, sa sobrang tuwa. Oh, kuya, halos maiyak siya sa tuwa. Ikaw, naiyak ka na rin.
Okey lang po, maraming salamat po.
Oh, niyakap ka niya, yakapin mo rin.
<laughs>
<laughs> Joke. Okay, sige. Ah, uh, siyempre, kuya, sir, meron kang, bigay mo kay sir yung uh, one thousand pesos cash reward galing sa A T C Healthcare Corporation.
Thank you po.
Pakilabas po para makita ko ng A T C yung sponsor. Makita niya na natanggap niyo one thousand. Ayan, nakita ng A T C. Okay. At ano pa, Nins?
one thousand five hundred pesos na worth din po ng A T C products ang kasama niyan. May kasama pang Polinol t-shirt, meron pang earphone from Cellboy, at meron pong Trenzy portable basket mula naman sa J N T.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Oo.
January next year, babalik ko kayo sapagkat kayo po'y mabibigyan ng medalya, uh, tapos plaque at marami pang regalo dahil sa inyong katapatan sa
Plake at marami pang iba.
Opo, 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 sir, opo.
Gawad Katapatan. Okay, makita-kita tayo rito.
Opo, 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 opo. Opo, opo, idol.
Salamat po, sir. Ma'am, salamat pagpunta.
Thank you, thank you po.
Magandang hapon po. Okay.
Opo.
Ay, may binigay pa. O sige, sabihin niyo kung magkano
May binigay. Sige, pakita. Ay, andyan ba?
Ay, sige po.
yan.
Sige, para makita.
Okay lang, it's okay.
Okay lang, sige. Okay lang.
Sa'yo na po 'to, two
two
Eh, salamat po, salamat.
thousand.
thousand sos. Ah, talaga.
Wow!
Salamat, ah, salamat.
Oh, bumaba yung pera ngayong araw na ito.
Maagang pamasko.
Thank you, ah, thank you.
Sige.
Daghang salamat.
Oh.
Pamasahe pa Cebu.
<chuckles>
Mm-mm.
Oh, yan. Eh, pasa
Thank you po.
Pwede bumati, idol?
bati, sige, bati ka muna.
Binabati ko yung mga kapitbahay ko sa Ridge Point, San Jose del Monte, Bulacan, Barangay Kaybanban. Sila ni Ate Malo, ni Ate Dina, lahat sila mga kapitbahay ko sa Ridge Point, Subdivision San Jose del Monte, Bulacan.
Sino po?
Mga kasama kong driver sa mga nine star.
Okay. Mm-hmm.
Pati manager ko, si Sir Jake, Sir Efren. Binabati po kayo, magandang hapon po. Okay na po, idol.
Okay. Ikaw naman, Miss Jean, meron kang gusto batiin?
Ah, salamat po kay May Mendoza.
Siya ang nakarinig kahapon.
Salamat, sir.
Opo.
Okay.
After nyo, tapos eh, may message kayo.
Hindi, ah, nag-message lang siya sa akin. Narinig niya daw yung pangalan ko.
Ay, sikat pala kayo. Eh, di lalong sisikat kayo.
Ay, hindi.
Tapos ito po, ipopost namin sa F B page yun.
Hulo!
O, para, hindi, alang-alang sa kanya. Siyempre, madadami na rin ho kayo. Dahil, dahil sa kanya, ipopost namin to.
Mm.
Magkakaroon to ng one hundred thousand views, sisikat kayong pareho. Okay, salamat po sa
Thank you
Pwede ba
inyong dalawa.
po.
isa, idol?
Ha?
Thank you.
Pwede ba babati isa?
Isa pa. <laughs>
<laughs> Binabati ko pala yung asawa ko sa Dubai, si Wilma Gonzales. Kumusta ka na yan? Casey, kumusta ka na? Ingat ka lagi ha. Pati yung mga anak ko sa ano, bahay.
Okay.
Kumusta?
Yes, sir. Okay. Yes, ma'am.
Maraming salamat.
Thank you.
Solian ng bayan, wanted sa radyo, pinagkakatiwalaan, wanted sa radyo. Dito di ka nagkamali, lahat ng iyong sinaole sa may-ari, babalik uli. Kamusta mga kapatid na ngayon ay nakatutok, na bagamat nakakaranas ng mga pagsubok ay hindi pa rin nawawala ang pagiging tapat. Ang ganitong kaugalian dapat manahin ng lahat. Taxi driver na nagbalik ng perang libo-libo, na naiwan ng nagmamadaling pasahero, ngunit ang pagiging totoo ang ipinamalas, na ibalik ang mahagamit, gadget, pera at alahas. Kaya saludo at papuri ang bigay ni Idol sa mga taong di nasilaw sa pera at pumapatol. Kaya nararapat lang na kayo'y parangalan ng programa ni Raffy Tulfo at ni Niña Taduran. Solian ng bayan.